Ang ikatatlumput lima na aklat ng Lumang Tipan at kasunod ng Nahum ay ang aklat ni Habakkuk. Isa rin ito sa tinatawag na Minor Prophets. Ang aklat na ito ay kakaiba dahil ito ay isang dialogo sa pagitan ng propetang si Habakkuk at ng Diyos. Naglalaman ito ng mga tanong ni Habakkuk tungkol sa kasamaan at kawalan ng katarungan sa mundo at ang mga sagot ng Diyos. Sa huli, nagtatapos ito sa isang awit ng pananampalataya at tiwala sa Diyos sa gitna ng pagsubok. Magandang gabi muli, aking kaibigan. Ngayong gabi, ang ating kwento ay tungkol sa isang propeta ng Diyos na nagngangalang Habakkuk. Hindi tulad ng ibang propeta na direktang nagbibigay ng mensahe sa mga tao, si Habakkuk ay nakipag-usap sa Diyos mismo. Nakita niya ang napakaraming kasamaan at kawalang katarungan sa kanyang paligid at nagtaka siya kung bakit hinahayaan ng Diyos ang lahat ng ito. Ito ay kwento tungkol sa kung paano tayo maaaring magtanong sa Diyos at kung paano pa rin tayo magtitiwala sa Kanya kahit hindi natin lubos na nauunawaan ang Kanyang mga plano. Handa ka na bang pakinggan ang kanyang kwento? Minsan, aking kaibigan, nakikita natin ang mga bagay na tila hindi patas. May mga taong gumagawa ng masama na hindi napaparusahan agad at may mga mabubuting tao naman na nahihirapan. Normal lang na magtanong tayo tulad ni Habakkuk. Ang kwento niya ay nagtuturo sa atin na hindi masama ang magtanong sa Diyos. Sa katunayan, hinihikayat tayo nitong lumapit sa Kanya ng may buong puso at magtiwala na mayroon siyang perpektong plano kahit hindi natin ito agad maintindihan. Ito ay tungkol sa pananampalataya kahit sa mga panahong puno ng pagdududa. Ang aklat ni Habakkuk ay naiiba talaga dahil ito ay isang dialogo sa pagitan nga ni Habakkuk at ng Diyos. Ito ay parang isang pag-uusap na may dalawang bahagi, mga tanong mula sa propeta at mga sagot mula sa Diyos. Sa simula, nagreklamo si Habakkuk sa Diyos tungkol sa kasamaan na nakikita niya sa kanyang bansa, ang Juda. Hanggang kailan, O Panginoon, ako ay hihiyaw at hindi ka makikinig? Ihihiyaw ko sa iyo ang karahasan at hindi ka magliligtas. Bakit mo ipinapakita sa akin ang kasamaan at nakikita mo ang paghihirap? Sapagkat ang pagdarambong at karahasan ay nasa harapan ko at may alitan at pagtatalo.
Habakkuk uno, ikalawa hanggang tatlo. Tila nagtatanong si Habakkuk, Diyos, bakit po ganoon ang nangyayari? Bakit po ninyo po inaayos ang mga, hindi po ninyo inaayos ang mga bagay-bagay? Sumagot ang Diyos kay Habakkuk, ngunit ang kanyang, ang kanyang sagot ay nakakagulat. Sinabi niya na ang gagamitin niya ang mga Kaldeyo, isang napakalupit at makapangyarihang bansa upang parusahan ang kasamaan sa Juda. Sapagkat, narito, ibinangon ko ang mga Kaldeyo, ang mapait at mabilis na bansa, na lilisan upang magtaglay ng mga tirahan na hindi kanila. Habakkuk uno, ika-anim. Nagulat si Habakkuk sa sagot ng Diyos. Nagtaka siya kung bakit gagamitin ng Diyos ang mas masasama upang parusahan ang medyo mas mababa ang kasamaan. Nagtanong ulit siya sa Diyos. Mas malinis ang iyong mga mata kaysa makita ang kasamaan at hindi mo kayang tingnan ang paghihirap. Bakit mo tinitingnan ang mga gumagawa ng kataksilan at nananahimik ka kapag nilulumok ng masasama, nilulunok ng masasama ang mas matuwid kaysa sa kanya? Habakkuk uno, trese. Tila sinabi ni Habakkuk, Diyos, mas malala po ang mga Kaldeyo, paano po sila gagamitin? At sumagot muli ang Diyos. Sa pagkakataong ito, ipinaliwanag niya na parurusahan din ang mga Kaldeyo sa kanilang sariling kasamaan sa tamang panahon. Binigyan niya si Habakkuk ng isang napakahalagang prinsipyo. Narito, ang kanyang kaluluwa ay mayabang, hindi matuwid sa loob niya, ngunit ang matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. Habakkuk two four. Ito ay isa sa mga pinakamahalagang talata sa Biblia na nagtuturo na ang pananampalataya ang susi sa pagharap sa mga pagsubok. Kahit hindi natin nauunawaan ang lahat, ang mahalaga ay magtiwala tayo sa Diyos. Nagtapos ang aklat ni Habakkuk sa isang napakagandang panalangin o awit ng propeta. Sa kabila ng lahat ng kanyang mga tanong at pagdududa, nagpasya si Habakkuk na magtiwala at magalak sa Diyos anuman ang mangyari. Bagaman ang puno ng igos ay hindi namumunga at walang bunga sa mga puno ng ubas, bagaman ang bunga ng olibo ay mabibigo at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pagkain, bagaman ang mga kawan ay nawawala sa kulungan at walang baka sa mga sabsaban, gayon paman magagalak ako sa Panginoon, magagalak ako sa Diyos ng aking kaligtasan. Habakkuk tres, labing siyam hanggang labing walo. Ipinapakita nito ang tunay na pananampalataya, ang magalak sa Diyos kahit sa mga mahirap na panahon, alam na siya ang ating kalig- kaligtasan.
Ngayon, aking kaibigan, habang ikaw ay humihiga at naghahanda para sa matamis na pagtulog, ipikit mo ang iyong mga mata. Isipin mo ang aral mula kay Habakkuk na maaari tayong magtanong sa Diyos at mahalaga ang pananampalataya kahit hindi natin nauunawaan ang lahat. Samahan niyo akong magdasal. Mahal naming Diyos, salamat po sa aklat ni Habakkuk na nagpapaalala sa amin na maaari po kaming magtanong sa iyo. Salamat po na ikaw ay tapat at makatarungan at mayroon kang perpektong plano. Tulungan niyo po kami na laging magtiwala sa iyo kahit sa mga panahong puno kami ng pagdududa. Bigyan niyo po kami ng kapayapaan sa puso at mahimbing na pagtulog. Ingatan niyo po kami ngayong gabi. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon, matulog ka na ng mahimbing, aking kaibigan. Naway ang kwento ni Habakkuk ay magbigay sa iyo ng lakas ng loob na magtanong at magtiwala sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Magandang gabi at magandang panaginip. Kumusta? Nasiyahan ka ba sa kwento ni Habakkuk at sa kanyang dialogo sa Diyos? Handa ka na ba para sa susunod na aklat sa Biblia? O mayroon ka pang ibang partikular na kwento sa Biblia na gusto mong malaman o marinig bago ka matulog? I-comment mo lang sa baba. Salamat!